May malaking pagbabago sa Eat Bulaga, na dapat nating abangan, ano kaya ito? Anniversary ng Eat Bulaga, magiging mas bongga at mas pasabog pa dahil sa magandang balitang ito. Eat Bulaga Studio, dumagundong dahil sa nangyari. Dabarkads Miles Ocampo, kinabahan sa nangyari sa barangay. Talaga namang tila dumagundong daw ang studio ng Eat Bulaga, matapos ang mga nangyari sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na nagsimula nga, nang gayahin ni Ryzza Mae si Queen Amber. Hindi lang ang pagkanta nito, kundi maging ang kilalang sagot nito, kapag tinatanong si Queen Amber kung sino ang kumanta ng kinanta niya, na ako po. Lalo na nga nang tanungin ni Queen Amber ang mga team studio audience, kung maganda daw ba si Ryzza Mae. Na mga approved naman sa mga studio audience at sumagot ng oo, na maganda nga si Ryzza. Biro pa nga dito ni Maine, na dumagundong daw ang studio sa sagot ng mga studio audience. At syempre, nang tanungin naman ni Ryzza Mae kung maganda din si Queen Amber, ay oo din ang sinagot ng mga studio audience. Makikita pa nga ang mga nakakatawang nangyari, sa segment pa rin na Sugod Bahay Mga Kapatid, dahil sa mga ginawa ng mga Dabarkads nating si Miles at Ryzza Mae kay Dabarkads Wally, lalo na nga, ang pag-iwan nila kay Wally, at magpahinga. Maging ang magkwentuhan habang kumakain. Kaya naman, ay naiwan na nga mag-isa si Dabarkads Wally na mag-interview sa nabunot ni Bossing, na makikita pa nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads sa studio. Na mababasa pa nga ang mga naging reaksyon dito ng mga netizens, na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero, bigla namang nagulat at kinabahan si Miles, nang inakala nga nitong nawala niya ang 5,000 pesos para sa nabunot ni Bossing.
Pero, nasa kabilang bulsa niya pala ito na ilagay. Samantala, talaga namang isa na namang bago ang dapat nating abangan sa Eat Bulaga, na hindi lang sa Eat Bulaga ang dapat nating abangan, kundi maging sa TV5, na ngayon pa nga lang ay kaabang-abang na. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Marahil ay hindi nalingid sa inyong kaalaman ang Project Starship ng TV5, o ang world-class at state-of-the-art studio na ipapagawa ng TV5 ngayong taon. Na kung saan ay may dalawang phase nga ang Project Starship na ito ng TV5, na kung saan ay ang Phase 1 nga ay ang priority muna nila ngayon, na sisimulan nga ngayong darating na Marso. Dito nga ay magtatayo sila ng tatlong malalaking studio, at multifunctional na mga gusali at pasilidad, na kung saan ay kasama na nga ang magiging bagong studio ng Wil to Win sa Phase 1 ng project na ito. Hindi nga lang yan, dahil syempre, ay kasama din dito ang Eat Bulaga, na kung saan ay magkakaroon din nga sila ng sarili nilang studio, na papangalan ng Studio Eat. Na kung saan ay kasama nga ang Studio Eat, o ang magiging bagong sariling studio ng Eat Bulaga, sa Phase 2 naman ng development na ito. Na maaaring magbukas at makita na nga ang studio na ito ng Eat Bulaga, sa 2026-2027, na magsisimula nga ang konstruksyon nito, pagkatapos matapos ang Phase 1 project. At dahil tatlong malalaking studio nga ito, ay bukod nga sa Studio W, o ang magiging bagong studio ng Wil to Win, at Studio 8 na magiging bagong studio naman ng Eat Bulaga, ay may Studio Q pa ito, na siyang bagong tahanan ng mga bagong palabas na gagawin ng MediaQuest. Ayon pa nga sa MediaQuest President and CEO na si Miss Jane Basas, na Studio W is obviously going to be a new home of the Wil to Win show. So we're going to uproot them from Novaliches when this is done and bring the show here. And that's the phase 1. That's our priority. There's going to be a phase 2, where we're building a 10-story building, which will now house Studio 8, the new home of Eat Bulaga. And Studio Q, which is the new home of the new other shows that MediaQuest will be doing between now and the future.
At dahil nga sa isa na namang magandang balita na ito ng TV5 at Eat Bulaga, ay paniguradong mas magiging mas maganda pa, at mas masaya pang manood ng Eat Bulaga, dahil kung mas pinalaki na nga ang studio ng Eat Bulaga ngayon sa pagpasok ng 2025, na napag-usapan na natin noon, ay mas magiging malaki at maganda pa nga ang magiging bago at sariling studio ng Eat Bulaga na lilipatan ng mga Dabarkads na Studio 8, dahil tinawag nga itong world-class at state-of-the-art studio. Kaya naman, ay paniguradong mas magiging bongga nga ang mga susunod na anniversary ng Eat Bulaga, dahil sa magiging bagong studio ng Eat Bulaga soon, na dapat nating abangan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?